Hi, good morning! At kasama natin ngayon si Iya Sarmiento. Kamag-anak yata no eh, sir. Yan. Kami ay pupunta ng Mamala at kami ay mag, ah, ano, kakarera. One versus all daw.
Kaya anong partida mo for today's video? Sabihin mo na yung dahilan mo. <laughs>
Ah, nag-adjust kasi ako ng clip kanina.
So,
May dahilan para pag mamaya umalas. Adjust ako kasi.
ayun na po. Oh. Ngayon nag-a-adjust. Kailan lalaro? Ayos!
Para kung sakaling kumalas ako, eh, syempre, may dahilan tayo. Oh.
Ayun, eh, tactic.
Tsaka may sakit ako. <coughs> Di, pero totoo, meron akong ano ngayon. Ubo at sipon at saka nema.
Ayun eh. Nema. <laughs> Ayun ang mga dahilan niya.
Kaya may dahilan tayo. Alam niyo, di naman minsan ma, ano eh, ma... Kumbaga, hindi naman masamang magdahilan eh.
Ayun oh.
Maiintindihan naman tayo ni Kaking eh.
Palusot dot com lang yun guys.
So,
<laughs> Ayun mga kasama natin ngayon.
ah, ay, anong dami kong kalaban. Anim po yan. Six versus one. <laughs> Yan po yung magkakaiba lang ang jersey, pero yan ay magkakakampi. Ako day papakalasin nila. Nagsanib ang Team Quezon. Tsaka Nueva Ecija. Yan po si Kim ay pares lang ng jersey pero kalaban ko yan for today's video.
Hi mga kachamp! Na-miss nyo ba ang vlog namin? Kaya panoorin nyo na! Kasama ko ngayong araw na ito si Kim Bonilla, Angelica Altamarino, uh, Angelica Elvira, Angeline Elvira, and si Jamaica. At syempre si uh, Iya Sarmiento. Pati na rin ang boys ng Team Quezon.
I-start pa lang kami sa ahunan. At syempre hindi kami magkakampi dyan ni Kim Bonilla. Parehas lang kami ng jersey. At kasama din natin ang boys ng Team Quezon. Sumunod sila sa amin at yun na nga, pero hindi sila kasali.
Ito nga palang Mamala mga kachamp ay matatagpuan sa Sariaya, Quezon at kung saan uh, napakaganda ng lugar na to, lalo na sa taas. Syempre marami ditong uh, kainan katulad ng mga kapihan at talaga namang malamig dito sa itaas. Noong una mga kachamp ay lahat kami ay nakangiti pa dito. Ngunit sa padulo na ay tumatarik at humihirap na ang bawat pagpadyak namin. First time kong makasama ang mga batang ito, kaya watch nyo lang mga kachamp at panoorin kung gaano ka-exciting na makasama ko sa ride ang mga batang ito.
Kung hindi nyo nga pala naitatanong mga kachamp, ay tatlong Angelica ang kasama ko dito. Uh, sa Team Quezon ay may tatlong Angge. Uh, dalawang kambal na Angelica at si Angelica Altamarino. Ang dalawang kambal na ito mga kachamp ay dito lang banda sa Mamala nakatira at tubong Sariaya, Quezon sila. At ito namang si Angelica Altamarino ay tubong Tayabas, Quezon. At si Jamaica naman ay uh, tubo ring Lucena City. Si Iya Sarmiento naman mga kachamp ay taga Tanay Rizal. At pinakamalayo sa amin ay si Kim Bonilla na proud Natividad, Nueva Ecija. Marami ring nagmulang malalakas sa siklista dito sa Nueva Ecija mga kachamp. Uh, Siyempre mga champion din. Sa dami ng magagandang tanawin dito bukod sa Quezon at Bataan ay talaga naman nagugustuhin mong gumising ng maaga para makapagbisikleta. Kaya mga kachamp, napakasarap talagang magbike. Kahit minsan ay marami kang ahon na pagdadaanan, napakahirap, pero uh, makakapunta ka sa iba't ibang lugar. Hindi lamang iyon mga kachamp, kundi makikilala mo rin ang mga iba't ibang taong magiging bahagi ng iyong buhay. Dito na nga mga kachamp ay bantay sarado na ako ng mga bata at bantay na talaga ako ni Angge. At nasa likod naman tong si Iya Sarmiento at si Kim Bonilla. Yan mga kachamp, abangan nyo ang mga kaganapang mangyayari. Ayan, bumanat na nga ang isang Angelica na kambal at sinundan ko ito. Ayan mga kachamp, diba? Talaga namang uh, umaarangkada ang mga batang ito. Yan, si Iya Sarmiento yung nasa likod na nakakulay itim. At uh, kung mapapansin nyo mga kachamp kanina ay safe naman dito at nasa unahan si Sir Exxon na yan, nagda-drive ng pick-up. At yung mga kachamp dito nga ay medyo nag-traffic at uh, pagka-agwat ko ay uh, talaga namang uh, binanatan ko na. Uh, nag-rough road lang dito dahil may nagkwekwentuhang nakamotor at saka nakatricycle. Ayan mga kachamp, uh, isa-isa nang nag uh, babagal ang mga batang ito dahil nga ay rough road. At medyo malayo rin ito mga kachamp, sa taas pa ito. Yan mga kachamp, naisahan ko ang mga batang ito dahil may rough road at talaga namang inangatan ko kaagad. At nakasunod agad sa akin si uh, Kim Bonilla. Ayan. Tingnan niyo mga champ ang mga sipa ng mga batang ito talaga naman. Uh, uh, bilog na bilog pa. Uh, sayang lamang dahil uh, nagkaroon nga ng rough road at sila ay nakalingat. Yan, uh, yung nakaitim na yan ay si Iya Sarmiento. Ang haba ng buhok. At ang pangatlo naman ito ay si Angelica rin. At kasama rin nila sa likod ang boys ng Team Quezon Province. Ayan mga kachamp, at uh, parang hindi naman hinihingal ang mga batang ito.
At yan mga kachamp, dalawang Team Quezon pa rin ang humahabol sa amin, si Angelica Altamarino at si Jamaica na talaga naman na dinadala niya si Angelica Altamarino dito sa likuran. Yan, tignan nyo naman yung mga sipa ng mga batang ito, talaga naman na alam nyong may future. At ito na mga kachamp, nakasunod na sa akin ngayon si Kim Bonilla. At talaga naman si Kim Bonilla ay uh, malakas pumatag pero naging climber siya sa mga araw na ito. Yan. Kaya si Kim Bonilla ay uh, talaga namang uh, ako ay proud dito sa batang to. At syempre kay Angelica Altamarino na nakakasama ko rin mag-ensayo. Yan ako, malas na si Kim Bonilla. Pinatiningan. <laughs> At gumegewang-gewang na. Yan, si Kim Bonilla ng Natividad, Nueva Ecija. Ayun na nga mga kachamp, at ako'y nakawala na at uh, mukhang hindi ako masyado napagplanuhan ng mga bata dahil uh, ngayon lang sila nagkita-kita at nagkausap kung paano ba ako papakalasin for today's video. At nakasama nga pala namin ngayon sa unahan ang nakapick up na driver na poging-pogi, si Sir Exxon Sarmiento, syempre, ang may-ari at founder ng uh, Bike X-Zone. Yan mga kachamp, kasama rin namin ang mga magulang ni Iya Sarmiento na talaga naman na very supportive sa batang ito. Kaya nakakatuwa mga kachamp. At syempre, ang nagbibideo sa amin, uh, Rudy Roque at uh, si Ulysses na poging-pogi. Yan mga kachamp, at uh, medyo tinatanong ko dyan sa kanila kung medyo malayo na yung mga bata dahil uh, takot din ako na maabutan, lalo na kapag uh, nandyan na si uh, Angelica Altamarino dahil uh, pag dumikit yun sa akin ay babanat-banatan ako ng batang yun. Almost seven kilometers nga pala mga kachamp yung ahon dito sa Mamala at may gradient siya na umaabot na twenty-two percent at medyo uh, tuloy-tuloy din siya sa dulo at uh, malamig na rin siya. Kaya kung mapapansin nyo mga kachamp, uh, dito sa baba ay uh, talaga naman na uh, napakaganda na ng tanawin at saka uh, medyo uh, may mga paunti-unting kabahayan. At hindi naman dito delikado mga kachamp dahil uh, ang mga tao naman dito at may mga sasakyan ay mga nagbibigay. Hindi katulad sa ibang mga lugar na talaga naman na medyo balasubas. Sa pagkakataong ito mga kachamp ay may humahabol nga sa akin at napansin ko na matulin sila sa likod. At ito pala mga kachamp ay mga boys ng Team Quezon.
At mga nakasabay ko na sila dito sa ahunan. Talaga namang uh, matutulin din sila. At dito naman sa bandang likod mga kachamp ay uh, magkasama na si uh, Jamaica at si Kim Bonilla. Tignan natin kung matitiis ba ni uh, Kim Bonilla ang ahon na ito. Sa bandang hulihan mga kachamp ay nandirito na si Angelica Altamarino at mukhang maaabutan siya ng tatlong bata na naghahabol na ito. Uh, sa naaalala ko, si Angelica Altamarino ay may sakit ng araw na to pero sumali pa rin siya at nag-bisikleta. Uh, At ang naghahabol nga mga kachamp ay si Iya Sarmiento at ang isang uh, Angelica na kambal. Uh, dito sa bandang to ay medyo uh, matarik na. At kung hindi mo talaga pepedalan ay hindi ka makakarating sa dulo. At naghahabol na nga ngayon si Iya Sarmiento at kasama niya ngayon si uh, An- Angelica Elvira. Mga batang-bata. Si Elvira ay seventeen years old at si Iya Sarmiento naman ay fourteen years old. Ayan ang mga kachamp, inabutan na ni Iya Sarmiento si Angelica Altamarino na sinisipon-sipon pa. <laughs> Ayan mga kachamp, dala-dala pa rin uh, ni Jamaica ang pagtrangko kay Kim Bonilla at makikita natin sa sipa ni Kim Bonilla ay medyo nahihirapan siya. Si Jamaica nga pala mga kachamp ay uh, second placer sa individual time trial ng National Championship I T T. At ang first place naman natin ay si uh, uh, Kim Bonilla na nag-uwi ng gold medal. Yung dalawang bata na yan mga kachamp ay pareha sila na medalist ng National Championship twenty twenty-three Juniors. At ito na nga mga kachamp, binalikan na ako ng ating uh, cameraman. At uh, patuloy pa rin ako sa pagpadyak at yan, tumatayo-tayo pa. Pero saglit lang yan mga kachamp ha, dahil uh, kung mapapansin nyo, uh, kapag uh, lalo na sa mga laro, lagi lang din akong nakaupo. At hindi ko kayang mag-maintain ng laging nakatayo maliban na lang kung may challenge na no saddle challenge. At yung mga kachamp, kung makikita nyo, uh, medyo hirap na rin ako. At uh, sa pagkakataong ito is uh, medyo matarik na yung uh, tinatahak ko. Pero uh, ito nga mga kachamp ay gradual pa lang, paunti-unti siya na patarik ng patarik hanggang makarating ka dun sa dulo. Pag may nakita na kayo dito sa Mamala mga kachamp na mga uh, kapihan ay ibig sabihin ay malapit na malapit na.
Yan. Ito mga kachamp, uh, kung mapapansin nyo, itong sa kanan, uh, pakanan ay meron din ditong Kape Rosa. Yan, pinagkakapihan din namin yan. At ito na yung uh, medyo matarik na part dito sa Mamala. Uh, medyo malapit na itong mga kachamp sa padulo. At dito na rin ako nagwa one two one two. Magandang mga tanawin dito mga kachamp, sa, lalo na sa dulo, sa unahan. At kung makikita nyo sa kanan ay may kapihan pa rin. Kaya talagang masarap tumambay dito. At syempre, uh, pawisan na pawisan ka na bago ka kumain at magkape. Yan mga kachamp, one two one two na. At kung makikita nyo mga kachamp, sa likuran ay uh, patarik na ng patarik ang kalsada dito sa Mamala. At talagang uh, medyo nahihirapan na rin ako dahil may iniinda rin ako dito na sipon, ubo at saka plema. Sa dulo nga pala mga kachamp ng ahon na ito ay putol na yung kalsada, kaya uh, medyo uh, maiksi lang siya na seven kilometer, pero kung ito ay magtutuloy-tuloy na na daan ay talagang napakaganda ritong mag-ensayo. At ito nga mga kachamp, nalagpasan na namin yung mga kapihan. Yan mga kachamp, kaliwat kanan kapihan yan, at kasama ko na ulit ang Team Quezon na nandito sa likuran na sumusunod sa akin. Uh, makikita nyo naman na ako'y hirap na hirap na talaga naman. Pero uh, lumalaban pa rin. Dahil nga ito mga kachamp ay uh, mataas na ang gradient. Ito yung umaabot na ng twenty-two percent, lalo na dun sa padulo. Yan mga kachamp, hindi na nga rin ako inabutan ng mga bata. Pero uh, bilib pa rin ako sa mga batang ito. Kahit nautakan ko kanina sila sa rough road ay uh, sinatsaga pa rin nilang uh, ahunin itong uh, Mamala. At nagpapasalamat din ako syempre kay Sir Exxon ng Bike Exxon sa walang sawang pagsuporta sa amin, especially sa Team Quezon, at kay Ma'am Ali Quijano ng Team Quezon Province. Yan. Kung mapapansin nyo nga rin pala mga kachamp, ay yung jersey ko na yan ay from Podium Design. Um, medyo lagi lang ang naka-open yung jersey ko. Mapapansin nyo ako kung wala akong ensayo, laging naka-open yung jersey ko dahil uh, may times na hindi talaga ako makahinga na kahit anong gawin ko, uh, kahit anong suot ko na jersey, lalo na talaga kapag uh, hindi sapat yung ensayo ko. Uh, katulad nung National Championship ng uh, road race ay hindi ko na talaga masaraduhan yung jersey ko sa sobrang laspag, sobrang pulikat, pati buong katawan ko pinulikat na. Kaya uh, hindi ko na talaga siya maklose kasi uh, mas napepreskuhan ako kapag binubuksan ko yung jersey ko. At ito na nga mga kachamp, malapit na malapit na ako dito sa dulo, uh, dito sa bandang may rough road, at medyo nauuna na yung motorsiklo natin.
At ito na nga mga kachamp ang pinakadulo. Kasabay ko itong uh, isang Team Quezon. At matatapos na ang aking paghihirap. Yan. Akala nyo mga kachamp, napakadaling umahon. Sobrang hirap-hirap umahon. At mapapasabi ka na lang sa dulo, hay salamat, tapos na ang ahon. At ito na nga mga kachamp, uh, dumating na si Jamaica at si Kim Bonilla, syempre, ang third placer. At si Iya Sarmiento at pati na rin si Angelica Altamarino at dalawang kambal. Magkakalapit lang naman mga kachamp. At ayan mga kachamp, pauwi na kami ng mga bata at talaga naman na sobrang uh, nag-enjoy kami. At the same time, nakapag-training pa kami ng mga bata. At yun lang mga kachamp, thank you for watching at salamat ng marami kay Ma'am Ali Quijano ng Team Quezon.
Hello mga kachamp, yan, tapos na yung karera namin. Kalas! Kalas si Kakim! Kitang-kita! Ang lalakas ng mga bata. Konti pa, konti. Yan. Si Iya. Yan. Anong pangalan mo, ano?
Angeline po.
Ay, si Angeline. Angeline din ba to? Pares kay Angeline?
Angelica po.
Angeline Angelica. Yan. Si Sir Exxon. May palaro. Sir, akin na yung ten thousand, sir. Ah, sige, sir. Salamat, sir, ah.